Good morning mga palangga! Pupunta tayo ngayon sa Central para mag-pick up ng aking personalized t-shirt. So, samahan niyo ako. Enjoy watching mga palangga. Have a good one.
As long as you are mine, and I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide. Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest.
Hello! Good evening mga palangga! Andito na ako ngayon sa bahay. So, nakauwi na ako dahil naka-pick up na ako ng aking in-order sa Central. So, meron tayo dito guys. Papakita ko sa inyo yung pinick up ko kanina. Ito, nagpagawa ako ng Team Positive Hong Kong Chapter na t-shirt. Ayan. Ayan. Look. Is it nice, guys? Anong masasabi nyo sa t-shirt na to? Comment down below. <laughs> Ayan. Simple lang siya. I love black. So, black yung aking pinagawa. So, maybe next time, papagawa ako ng kulay white. Yan, para may palitan tayo. At saka, maybe red. Para, di ba, may palit-palitan tayo. And meron ako ditong isa. Pinagawa ko.
MJ the Explorer YouTuber. Ayan. So, size small siya guys. Yung t-shirt small, pero parang malaki siya sa akin. Mahaba. So, hopefully, okay lang. Baka magmukha na naman akong hanger nito <laughs> sa laki. <laughs> Ayan. So, ito lang muna yung ating video. Pinakita ko lang sa inyo ang aking, ayan, t-shirt na, personalized t-shirt na Team Positive Hong Kong Chapter at saka yung aking MJ the Explorer na t-shirt. Ayan. Diba? Ganda. I love it. Ayan. Team Positive, meron na akong t-shirt. Ayan, Dong Bert, meron na akong t-shirt. Hong Kong chapter. O, diba? Iba to. Sa inyo, Team Positive lang. Eh, ako dito, nasa Hong Kong ako, kaya nilagyan ko ng Hong Kong chapter. So, ayan. Hope na nagustuhan nyo ang video na to, short video natin guys. And kung bago pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. MJ the Explorer! Bye!